What's up guys? Today's video mga kasabong ay i-update ko kayo sa mga alaga natin dito sa Vegas. So dalawa na sila guys. Dalawang pullets na ang pinapakain natin dito. So anyway mga kasabong at kakotse ko, gusto ko kayong batiin ng Happy Thanksgiving sa inyong lahat. So sana ma-enjoy natin itong Thanksgiving itong 2024. Yung mga nagtatanong guys kung saan makakabili ng ganitong hoodie, yung Sabong Game Fowl TV, yung mga video natin dito sa channel natin, pag scroll nyo sa baba, may meron ano doon link na pwede kayong mag-order ng mga ganitong hoodies. So marami tayong pagpipilian guys. At itong naman, at yung ginamit na material ayos naman, makapal, at yung print napaka-smooth guys.
Tela
So pag gusto niyo bumili ng ganitong hoodie, punta lang kayo sa link doon sa video na to at pwede kayong mag-order. So anyway guys, ito ipapakita ko sa iyo yung dalawang pulit na natin. So ngayon na tag-isa pa lang sila ng cage kasi pag samahin ko sila nag-aaway pa sila. So ito na guys. So ayan na yung bago natin na pulit. Ito yung dati guys. So ito yung kinuha natin nung last time. So ang bloodline nito guys, ito cross siya. Naka-cross siya sa I think butcher. So Lieper butcher itong isa na yan. So ito yung pure Lieper. So itong mga Lieper na ito guys, Harold Brown sila. So yun yung pagkasabi ni Kuya, yung nagbigay sa akin. So ayan. Sa day off ko, pupunta ulit ako sa pinagbilihan ko nitong pen na to para kuha ko ng isa o dalawa pa. So ililipat ko na to para maganda naman tignan kahit dadalawa lang yung manok natin dito. So ito pala yung binili ko nung pumunta ko sa feeds, sa poultry supply. Ang dami pa oh. Di pa nababawasan. So ayan, yung dalawang Pullets natin. So ito maganda ang ano nito, katawan. Ito guys, pag naka-cross na yung mga Lieper nyo, pag na-cross sila sa, for example, mga dalusapi, pula, pag ito, pagbuksan mo yung pakpak niya, may puti na. So ito perfect pang cross sa mga lahi natin doon sa Pilipinas, yung mga pwede siya i-cross sa mga <clears throat> Kelso, ganon, mga yellow leg. Tamang-tama to para paglabas magiging three-way crosses siya. So ito naman yung Lieper. Ito kakatayin ko sana eh, pero yung mga anak ko nagustuhan nila. Pero okay lang naman para may alaga tayo dito sa backyard. Para pag day off natin, may ginagawa tayong pinapakain. Napakaganda tong mga drop pin nila dito. Hindi ko alam kung ganito rin yung mga paninda noon doon sa Pilipinas. Matibay. So ito, lilinisin ko din to kasi sinabihan ko yung anak ko kanina na linisin niya, hindi naman niya ginawa. Tingnan nyo guys, oh. Putik-putik. So ayan yung Lieper hatch. So makita nyo yung ano, yung kulay niya. So ito yung mga napansin ko din sa mga Lieper na Harold Brown. Yung dibdib niya parang may pagka ano, yung chocolate. Yan, yan. Yung dibdib niya, oh. Ito, maamo to. Maamo to, pinapakain namin ng laying mass para mangitlog sila, para may pangulam yung mga bata. So ayan yung Lieper Butcher. So ito naman yung pagkaiba nila guys, pag naka-cross na yan, mas light na yung kulay niya, oh. Ito ang katawan nito guys, ang ganda. Ito pwedeng ipadala siguro sa Pilipinas pag may extra tayo para ma-cross sa mga Kelso doon o kaya roundhead, pwede rin yan. Iba-iba talaga ang mga Lieper. Yung mga Lieper na bloodline ni Hatch Village, yung nagpunta ako, hindi ganito yung mga paa nila. Yung sa kanya, hindi ko lang alam kung sa selection na yon, kung sinelect na nila yung talagang maayos, tumayo, ganon. Yung perfect sa kanila. Kasi yung mga nakita ko doon, maninipis ang mga paa nila eh. Parang Yung mga paa nila, pag i-compare ko, parang paa ng mga sweater, ganun. Maninipis. Pero ito, mga malalaki. Bigfoot. Malaki yan. Yung paa. Ayan. So, sana itong next year, 2025, may game fowl show na gaganapin dito sa Vegas. Dalhin natin ito para isali natin sa game fowl show dito. Isama ko din yung mga anak ko para ma-enjoy nila. Sunday naman yun eh. Palagi nilang ginaganap yun Sunday dito sa Vegas. Tingnan niyo yung ano, yung kwan niya, yung feather niya, guys. Kita niyo yung ano, yung guhit-guhit nung balahibo niya, may parang stripe na brown na yan. Hindi ko alam kung anong kulay yan. So ayan yung mga pulit natin dito sa Vegas. Pullets pala, dalawa na. Yeah guys, yung mga gustong mag-order pala ng hoodies natin, yung Sabong Game Fowl TV. So ililink ko dito sa video na to yung site kung saan kayo mag-order para pag may bibili, mga kasama ko kotse ko, may pambili tayo ng feeds natin itong mga alaga natin na Lieper. Mabubuto. Mabubuto mga ano lang to eh, mga pullets lang to eh. Pero ang lalaki na nila. Malamang mga anak ng ano to, yung mga malalaking stag. So maganda rin ito i-cross siguro sa ano, sa mga Lieper ko doon sa Pilipinas, pang infuse ba ganun. Kasi yung nakuha ko na Lieper, nakuha ko kay Hatch Village. Hindi ko alam kung anong klaseng Lieper yun. Siguro pagbalik natin next year, tatanungin o tawagan ko siya. Pero ito mga ano, confirm Harold Brown Liepers. Kakilala ko din yung pinagkuhanan ni Kuya eh, itong mga ito. Bali napuntahan ko na rin siya at nakita ko yung mga Lieper niya doon noon. Magaganda, at yung kaibigan ko noon nagpunta noon si Mangsi, baka kilala nyo. Mayroon siyang nakitang Lieper doon noon na talagang presyohan niya pero ayaw niya ibigay eh. So ito yung mga lahi noon guys, itong mga Liepers na to.
Tapos ano, yung white ears sila eh, yung sa tainga nila. Yan guys. Dali, kuha lang ako ng feeds. Ito, bigyan natin ng konting feeds. Ayan guys. Ayan, matakaw. Ang problema lang dito sa bahay, dumadami yung ibon eh. Yung mga kalapate. So, pag umaga, andito na sila. Pero hindi naman sila nakakapasok dyan sa loob kasi itong mga to matatapang. Ito, masyadong mailap itong isa. So, ayan. Magkapatid to. Parehas ang nanay, pero yun, nakakross siya sa ano, sa butcher, yung isa, yung mas light. Ganda yan, close up natin yun. Bigyan natin ng pagkain. So ayan guys, yung mga Lieper hatch natin dito sa Nevada, Las Vegas. Mga pet natin. Ito, yung mata niya parang ano eh. Hindi masyadong ano. Yan, focus ko. Hindi masyadong mapula. Parang madilaw. So dyan mo maano na nakakross na siya guys. Yan. Diyan mo din masasabi na nakakross na rin siya. So ito naman, itong pure, yung mata niya, ano pa, mapula-pula. So ayun guys, yun lang update ko sa inyo mga kasama at kakotse ko. Siguro next time na update ko sa inyo, nangingitlog na tong mga to. Pero yung mga itlog na yun, pang ulam pa kasi yung pinapakain namin sa kanila is yung laying mass pa. So ayan guys, salamat. And don't forget to subscribe, like, and comment mga kasabong. So ayan ang daily vlog update natin. So happy Thanksgiving sa inyong lahat.